Ang init. <laughs> Ang lakas ng init, guys. Oh. Ayan oh. Uh. Ang lakas ng init. Tara, magpayong ta. Hi guys. Pupunta kami sa Nansusu. Kasama ko si Vaks. Vaks! Vax! Lingon ka daw oh. <laughs> Hi! Kuno ka na yang eh. Yeah. Vax? Vax oh. Ang init guys. Ayaw niya magpayong. Ah, sobrang init. Payong ka ma. Yan.
Oh, tara no.
Kawasaka. Guys, oh, burburas na. Burburas na ti mais.
Wo.
Mara. Malesi kasi mo to.
Wow.
Hmm.
Ay.
Ah. Hello, man.